Kadalag-an ni Carlos Yulo sa gymnastics sa Paris Olympics 2024 nagdala sang bugal kag kalingawan sa mga Ilonggo. Ilonggo gymnasts mas nangin inspired sa pagpasangkad pa sang ila ihibalo kag talento bangod sa nangin performance ni Kaloy. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Kaloy fever is on sa bug-os nga Pilipinas. Kag ini ang makit-an sa mga video sa social media nga apisar makahalam-ot, nagapamatuod sa pangbuklat sang mata sang mga Pinoy sa gymnastics. Pila ka adlaw halin sang iya makasaysayan nga pagdaog sang gold medal sa men's floor exercises kag men's vault category, ang mga Pinoy wala pa naka-move on. Apang para sa mga gymnast nga sanday Franz kag Jermel, inspirasyon kag dugang nga motivation si Kaloy.
Proud man kami as like athletes sang gymnastics kay like magaan na gid man recognition ng amon nga sport and as an kami man nga athletes.
Often oversee nga pangbabae gid siya. So last lang ang lalaki nga gaano nga ga-intra. So sang nagdaog si Kaloy, nas na-realize gid nila nga pwede magalikan siya ang lalaki, pwede man siya nga i-break naton ang gender norms.
Isa sa mga ginatutukan nga sport diri sa Pavia National High School ang gymnastics. 1997 sa nagsugod ang gymnastics team sa Bulutuan. Ini ang ginalakipan sang female rhythmic gymnastics. Subong, halos tanan nga kategory halin sa floor exercises, aparatus kag aero gymnastics. May yara na sang pambato ang Bulutuan. Si Coach Marita, isa man ka tournament director kag judge sa gymnastics. Kag nakit-an mismo sini ang pagsugod kag pagdevelop ni Carlos Yulo. Suno sa iya, kadamo sa mga estudyante sa Iloilo nga may ikasarang nga mangin world champion, apang dako nga pagpanghangkat ang kakulang sa mga gamit.
May mga potential kita nga mga kabataan, pero kung wala sang equipment, hindi gid sila ma-develop.
Kalabanan sa mga gamit diri sa Pavia National High School ang improvise lang. Apang ginapasiguro man sang eskwelahan nga hindi mabutang sa alang-alang ang safety sa mga estudyante sa ila pag-ensayo.
Sa nagdaog si Kaloy, nabatian namon nga i-fund na kami sang government, mas na-overjoyed pag kami kay for the future generations, mas matutukan pagid ang gymnast.
I am looking forward nga makaproduce kita athletes who can compete globally. Halin sa idalom, sa grassroots naton nga mga athletes, makaproduce kita nga makakompete sa national and international level.
Hindi mahapos bangod hindi basta-basta ang mga routine sa mga gymnast. Gani kinahanglan nga mayara sang trained professional o kon coach nga nagabantay hindi lang sa kompetisyon pati man sa ila training. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.